Pagbalikang tanaw natin ang nakaraang pangyayari. Pinasok ng mga armadong bandido ang Villa Mortal upang pagnakawan. Subalit pumalag si Don Arcadio. Nahagilap niya ang kanyang rifle at tinangkang lumaban, pero naunahan siya at nabaril ng bandido. At ngayon, sa pagpapatuloy ng ating ikalawang kabanata. Sa labas ng mansyon ng mga mortal, nagsimulang magsungit ang panahon. Habang sa loob ng bilya, tinatangisan ni Doña Soledad at Luisa si Don Arcadio na nabaril ng bandido. Sa loob ng kanilang silid, tuwang-tuwa ang mga bandido sa nakita nilang kaban ng kayamanan ng mga mortal. Habang nagpupuyos sa puot ang kalooban ni Doña Soledad, nasulyapan niya ang isang kutsilyong nasa hapagkainan. Agad niya itong dinampot at galit na galit na sinugod ng saksak ang apat na bandidong kinukulimbat ang kanilang kayamanan. Pero nakailag ang bandido at mabilis nitong binunot ang kanyang baril, pinaputukan ang donya. Napasigaw sa sindak si Luisa sa nakita, kaya sinugod niya ang bandidong nakabaril sa kanyang ina na ikinapunit ng damit nito. Dahil dito, nalantad sa paningin ni Luisa ang nakatatong King of Hearts sa dibdib ng bandido na kanyang sinalakay. Ito naman ang dahilan para patayin rin siya ng bandido sa pamamagitan ng pagpukol ng patalim sa kanyang dibdib. Agad na tumakas ang apat na bandido at hindi inalintana ang malakas na ulan, tangay ang kayamanang nakulimbat sa Villa Mortal. Samantala, sakay ng kanyang kabayo, pauwi na rin si GuidoMortal ng sandaling iyon galing sa kanilang asyenda. Subalit pagpasok niya sa pinto ng kanilang bilya, bumakas ang pagkabigla sa kanyang muka sa naabutang tagpo sa kanilang bahay. Nakita niyang agaw buhay ang kapatid niyang si Luisa kaya agad niya itong inusisa. Sinabi ni Luisa na wala siyang nakilala sa mga bandidong pumasok sa kanila. Pero nasabi niya kay GuidoMortal ang pagkakakilanlan sa isa sa apat na bandido, ang tatak na King of Hearts sa dibdib nito. Ano ang gagawin ni GuidoMortal sa trahedyang sinapit ng kanyang pamilya? Abangan ang ikatlong kabanata sa comics sineseryeng GuidoMortal.